What's up, man lang people, mga idol? Ito na naman tayo ngayon, naghuhukay ng pailalim. Lulungga po mga idol. Ayan o. Ang dami kasing tubig mga idol. Ano, laki na ng bato. Di ko kaya. Shout out pala sa aming pamilya sa Masbate, Burias Island. Shout out po sa inyong lahat, mga idol. Ito na naman tayo ngayon, naghuhukay mga idol. Daming tubig oh. Kabilaan po ito mga idol. Ayan, papakita ko po sa inyo kabila. Ayun mga idol oh. Ayun. Ayun mga idol. Ang ganda ng paligid mga idol oh.